Isang magandang araw sa ating lahat. Meron na naman tayong magandang content na ibabahagi sa inyo at tiyak na ikaamangha ninyo. Ito ay birthday ni dating Chief of Police General Bato de la Rosa, at tiyak na siya ang espesyal na panauhin sapagkat ito ay araw niya. Napaka-engrande ng pagsasalo at ang mga dekorasyong inihananda ni ngayoy Senator Bato de la Rosa. Ngunit nang dumating ang Presidente Rodrigo Roa Duterte ay biglang nadama ng lahat ang presensya ng isang kahanga-hangang presidente. Sinalubong ng pamilya de la Rosa ang Pangulo at si Senador Bato ay nagmukhang bodyguard sa kanyang kaarawan. Napaka-alerto ng mga gwardiya sapagkat itong mga araw na ito ay mainit pa ang labanan kontra droga. Kaya ang mga presidential guards ay naka-full alert. Sa mga bisita ni Senator ay may maraming kilala na mga tao. Unang-una na dito ay si Pangulong Duterte, Manny Pacman Pacquiao, at iba pang mga gabinete ng gobyerno. Isa sa pinakamalapit na tao si Senator Ronald Bato de la Rosa kay Pangulong Duterte dahil nagkakaisa sila sa pananaw na puksain ang droga sa bansang Pilipinas. Si Ronald de la Rosa ay ipinanganak noong ika-21 ng Enero taong 1962, na nakilala rin sa tawag bilang Bato. Siya ay dating hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas noong ika-1 ng Hulyo taong 2016 hanggang ika-19 ng Abril taong 2018. Bago siya ay personal na pinili ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang bagong pinuno ng mga pulis, si De La Rosa ay isang dating hepe ng pulis sa lungsod ng Davao. Nahalal siya bilang senador ng Republika ng Pilipinas noong 2019 hanggang sa kasalukuyan. Kaya ang presensya ni Pangulong Duterte ay talagang importante na makadalaw sa kanyang kaarawan. Anuman ang mga pananaw natin sa buhay, isa ring magandang asal ng Pilipino ang magbigay respeto sa mga taong tumulong sa kanya sa oras ng kanyang pangangailangan. Hanggang sa susunod, God bless sa lahat at mabuhay ang mga Pilipino.